Hello mga kababayan, meron po akong laro kagabi kung saan yung opponent ko ay gumamit ng King's Gambit. Ang King's Gambit ay isang opening na medyo aggressive ang kanyang style. Pero dahil sa hindi niya pamilyar ang ginawa kong mga sunod-sunod na mga openings, kaya doon siya nagkamali-mali na ang kanyang mga moves. Tingnan po natin ang larong ito. Dito siya ay nag E four. Yan kasi ang King's Gambit na uh, move. Pagkatapos akong mag E five, siya ay nag F four. Yan po ang King's Gambit. Ibibigay lang yung pawn na libre. Pagkatapos, ang posisyon ng black, pag hindi tama yung reply, ay delikado na. Okay? So, tamang reply po dito ay nag-capture. Nag-capture po ako. Tapos, nag-develop ng knight. Yan po kasi ang King's Gambit. At dito, nag-G five ako. Dahil ang G five na move ay pangontra o counter sa isang King's Gambit na opening. Dahil kung ikaw po ay mag-normal move katulad ng Uh, bishop, mga ganyan, merong D four. So, hindi pwede. Kung halimbawa mag-knight F six ka, merong E five. Ano kasi eh, magulo yung posisyon kapag hindi natin alam kung ano ang tamang sequence sa opening. So, kung mag-queen ka para hindi siya makapag-capture, meron lamang queen E two. So, ibig sabihin, pwedeng babalik yung knight mo. So, walang development na mangyayari. So, kung ikaw po ay mag-queen D five, ah, mag-knight D five, merong C four. Ayan, napakagulo ng posisyon at posibleng matatalo tayo sa mga ganitong posisyon. O halimbawa, kung mag-knight B four ka para makapunta ka dyan sa, ah, C two at mag-fork, meron lamang D four. Tingnan nyo po ang mga pawn sa center. Napakalakas at pagkatapos, depensado ang, uh, square dyan sa C two. So walang mangyayari ito. Talo na tayo sa strategy. Okay? At mababawi pa yung pawn natin dyan sa F four. So kaya ang tamang reply dito ay G five. Ayan. So siya po ay nag-bishop. Yan po kasi ang tamang sequence sa King's Gambit. At ako ay nag-D six lang. Sa katunayan, ang sunod na move dito ay bishop to G seven. Pagkatapos H six, pagkatapos knight, o di kaya pawn na mga ganyan, tapos i-develop lahat, at dito mag-castle. Yan kasi ang mga moves niyan. Pero dito, nag-D six lang ako. Bakit D six? Eh, ang sunod ng mga moves ay ano, bishop G seven. Dahil kung alam niya ang mga sequence ng move nito, malamang komportable siya sa mga ganitong posisyon. Instead na bishop G seven ang ginawa ko, isang move na pamilyar niya, ginawa kong D six para mabigla siya sa mga opening na ito. Dahil pag alam niya yung mga moves mo, dahil kasi ang opening, theory kasi yan eh. Kapag theory, meron tayong mga memorized na mga moves na hahantong sa ganyang mga posisyon. Ayan, dahil kung wala tayong theory, wala tayong opening, hindi tayo manalo sa chess. Hindi tataas yung rating natin. So, depende sa style mo, kung anong gusto mong opening, dapat alam mo kung ano ang sunod-sunod na mga moves niyan. Okay. So kung halimbawa, nag-follow ako sa opening theory na bishop G seven, pwede naman. Pero kung alam niya to, posibleng hahantong sa draw o ang worst ay kung magkamali ka, posibleng matatalo ka pa. Yan. So, nag D six ako dahil gusto kong ihatid ko siya papunta sa isang posisyon na hindi niya kabisado. Ayan. So, ito ang nangyari. Siya po ay nag H three para mapigilan yung bishop ko na mag-pressure sa kanyang uh, knight dyan. Okay? So ako, pinagpatuloy ko na yung bishop G seven ko. Ayan. Transposing lang kasi yan eh. So dito siya ay nag-castle at ako ay nag-move ng knight dyan sa C six. Yan. Transposing na sa mga posisyong ito. Gusto ko kasing i-castle yung king ko dito eh. Depende sa kanyang i-move. Pwede, di, pwede namang dito, pero kadalasan pag ganito ang mga posisyon, pwedeng i-castle yung uh, king dito sa queen side. Dahil yung King's Gambit, aggressive yan eh. Pag ang opponent mo ay aggressive, dapat tapatan mo din siya. Maging aggressive ka din. Bakit mag-castle tayo queen side? Dahil pwede nating i-atake yung mga pawns natin dyan. Papuntahin natin yung mga pieces natin dyan sa king side at atakihin natin siya. Kung aggressive siya, i-aggressive din tayo. Okay? So, ngayon, siya po ay nag-move sa D four para mapigilan yung knight natin man na makapunta dyan. Okay? So, yan ang ginawa niya para mapigilan na. Tama din ang kanyang move na D four. Bakit? What if kung hindi niya to pigilan? Okay lang ba posisyon? Okay lang naman, pero medyo may lamang tayo kaunti sa posisyon. Kaunti lang naman. Halimbawa, kung mag-move siya ng D three, so pwede nating i-move yung ating knight dito sa E five. Okay? So halimbawa, knight takes pawn takes at pupunta siya dito sa uh, queen to H five, meron lamang queen E seven. Ayan, depensa yung uh, pawn natin. Yan ang importante. Bawal po, mali po kung pupunta tayo dito sa D seven. Bakit this mali? Eh, depensado naman. Dahil nakaharang yung ating queen na hindi pwedeng makalabas yung bishop natin. Yan po ang dapat nating tandaan. Huwag po natin ilagay yung mga pieces natin na makaharang at hindi makapag-develop yung ibang pieces natin. O dito, tingnan, tingnan nyo po ang bishop natin. Parang pawn. Wala na siyang power kasi nakaharang yung queen. Kaya ang tamang sagot dito, queen to E seven para depensa yung pawn natin sa F seven. Ayan. So halimbawa kung magbi-bishop dito siya, ano ang purpose ng bishop dito? Meron siyang sacrifice dito sa B four eh. Ayan, delikado yan. Bakit? Napakagulo ang posisyon na yan. Halimbawa, kung makapunta siya sa B four, Kakapturin natin, hindi capture na, delikado na ang posisyon natin, magulo. So ayoko niyan, kaya na, pwede natin i-move sa A five, depensahan natin. Halimbawa, kung tayo ay nag-develop lang, halimbawa nag-move tayo dito at mag-castle, halimbawa lang ha, merong bishop B four. Pagkatapos ng bishop B four, halimbawa kakapture tayo, meron ng queen takes F seven, check, walang iba, iilag tayo eh. Meron ng queen takes G seven at yung ating rook delikado pa. So yan ang, ang mga bagay na hindi ko gusto sa opening na ito. So kaya ang ginawa ko dito, kung halimbawa, kung halimbawa kung mag G seven, delikado yung B four, paano natin depensahan? I-move natin yung pawn dyan sa A five. Yan. So hindi yung bishop. O, kung sakaling ito ang maging mangyari sa posisyon. Pero hindi ito ang nangyari sa posisyon. Okay. So halimbawa kung mag-move uh, tayo ng A five, tapos uh, pupunta siya sa B four para pag-capture, capture din. Ang gagawin po natin ay H six lang. Ayan. Yan kasi ang continuation ng ano eh, ng posisyon eh sa King's Gambit. Halimbawa, kung capturein niya yung pawn natin para makapunta na siya dyan sa uh, B four, B four, meron na tayong knight F six. Kick out na ang kanyang queen. Huwag na nating iabot sa posisyong mahihirapan na tayo. Ayan. So, kick out na yung queen. Kung pupunta siya puwersa dyan sa B four, kakapturin natin agad. Wala nang problema. Disgrasya na siya. One piece siya eh. Pagkata- pagkatapos makapture, meron lamang king capture eh. One piece siya. So, hindi niya yan gawin. Okay? So, posible na pupunta siya dito sa uh, E seven. So, kung ganun, eh di atake na. Push na. Maging agresibo tayo dahil agri- aggressive yung kanyang opening na pinili eh. I-push na natin yan. So, halimbawa kung mag-capture siya, pumasok na ang knight natin. Napaka-strong, napaka-solid ng ating opening dahil anong sunod dito? Meron kasing queen dyan sa H four at may mate. Yan. Tingnan nyo. Napakalakas. Halimbawa, subukan natin. Kung gusto niyang i-develop ang kanyang knight, kasi sa opening si chess, dapat ma-develop lahat yung mga, mga pieces para hindi masyadong cramp ang posisyon at posibleng maka, makapaglaban ka pa sa posisyong uh, mahirap. Ayan. Halimbawa, siyempre, kung maging greedy siya, hindi siya mag-move ng knight dito dahil hindi depensado yung pawn at makapture yung pawn natin. Halimbawa, hindi din naman siya makapunta dito sa H three dahil libre yan. May capture ng queen yan eh. So, posible pupunta siya dito para ma-develop yung kanyang knight. Halimbawa, yan ang kanyang move. Tingnan natin ang power ng ating aggressive attack dito sa H four. Meron ng mate oh. So, kung mate na kasi, Hindi na makailag yung kanyang king para makalayo. Guarded yan ng knight natin. So, posible para madipinsahan, mag-move ng pawn sa G three para walang mate. Pero meron lamang queen takes pawn. At kung mag-cover po siya, edi capture, capture, at meron tayong fork dito sa E three. Talo na siya. Ayan, nakita nyo? So, ibalik natin ang posisyon. Kung sakaling halimbawa iilag siya dito sa H one, meron na tayong bishop F eight. Bakit? Para meron tayong punta dyan sa C five. Ayan, para delikado ang kanyang posisyon. Tatlong pieces na dito, no, ang mag-aatake sa king. So, talo na. Okay. So, ito ang nangyari sa aming games. Hindi po kati, hindi po ito nangyari sa games namin eh. Okay, ang nangyari dito ay pagkatapos niyang mag-castle, nag-move ako ng knight, nag-d four siya, iniwasan niya makapunta yung knight ko sa E five. So ito ang move ko. Nag-move ako ng bishop to D seven. Pero ang sequence ng move dito dapat H six eh. Pero gusto ko kasing maiba yung posisyon. Gusto kong ihatid siya sa isang posisyon na hindi siya masyadong kabisado. Yan. Para kung yan ang mangyayari, siguradong magkagulo-gulo yung posisyon niya, pati yung isip niya, magkagulo-gulo din. Ayan. So kaya nag-move ako ng bishop sa D seven. Hindi pa yung H six na move ko. Ah, mamaya na yung H six. Alam ko ang H six na sunod dito eh. Pero mamaya na. So nag-move siya, nag-capture siya ng knight. Tingnan nyo, nahatid ko na siya sa isang posisyon na hindi niya alam. So, nag-knight sacrifice siya. Napakadelikado kasi eh kapag meron kang mga sacrifices na hindi mo kabisado ang posisyon. Huwag niyo pong gawin yan. Delikado yan. Mag-sacrifice ka sa isang posisyon na hindi mo kabisado, napakadelikado. Siguro, nailagay sa kanyang isip na pagkatapos kong makapture ang kanyang knight, meron siyang bishop takes at babalik ako dito. Siguro yan ang kanyang naisip eh. Delikado na po kasi pag babalik tayo sa dati nating ah, posisyon dahil merong sacrifice. Yan po ay delikado. Pag kakapture tayo ng bishop, meron ng queen h five check. Napaka-agresibo ng atake sa King's Gambit. Delikado po yan. So kung punta tayo dito sa King E seven, merong sacrifice yung puti na hindi ka panipaniwala. Merong bishop takes D six, check, capture. So kung kakapture tayo ng pawn, mate, tapos na ang laro. Checkmate tayo. So kung king naman ang i-capture natin, merong queen C five check, at kung walang ibang move kundi pupunta sa E six, merong D five check, at kung pupunta yung king natin dito sa E five, merong D six check. Isa na lang yung kapuntahan natin. Guarded na kasi ang file na ito. Yung queen natin, ah, yung queen sa puti ay napakalakas na. So pagpunta ng king E six, Alam mo ba kung saan ang checkmate dyan? Saan yung mate dyan? Alam kong nakita mo ito. So, queen to d five, checkmate, mate. Ayan. So, tingnan nyo ang posisyon. Pag mali ang posisyon mo, pag mali ang depensa mo laban sa King's Gambit, delikado ka. Mamamate ka. Middle game pa lamang. Pero, ang hindi niya alam, eh, nakita ko yun eh. Yan po kasi ang diferensya pag mag-sacrifice ka at makita ng opponent mo. Ayan, so nag-sacrifice siya. Akala niya babalik ako dyan sa D eight eh. So nag-capture ako ng queen, nag-capture siya ng bishop. Ang hindi niya alam, nag-move lang ako ng queen to G six. Ayan. Yan ang hindi na niya alam. Imposible na na ang kanyang king ay makapunta dyan. Imposible na na ang kanyang bishop ay mag-capture dyan. Okay? At ngayon, meron akong maraming atake. Pwede akong mag-capture ng pawn dito. Pin kasi yan eh. Hindi makapag-capture yan eh. Ano pa? Ito, libre itong pawn na to. Hindi ba? Ano pa? Ito pwede din. Pero wag muna. Kasi maano tayo dyan eh. Mapipin tayo dyan. Yan ang posisyong nakapaggulo sa kanyang isip at sa kanyang posisyon mismo. So, hindi niya alam kung anong gagawin niya. So, ngayon, nag-capture siya. Meron na naman siyang sacrifices para pag kumapture ako, meron siyang bishop takes f seven, fork yung king at queen ko. Yan siguro ang kanyang iniisip. Tandaan niyo po, siya po ay merong two thousand sixty-eight na rating. Okay, so sa mga ganyang rating, marunong na yan mag-chess. Bihasa na. Eh, rating ko nga eh, nasa two thousand one hundred lang eh. So, medyo magkalapit lang kami ng ideya. Pero lamang ako ng kaunti. Okay, so kung halimbawa nag-capture siya ng bishop agad dito sa f seven at pagkatapos i-capture ko, delikado, delikado siguro dahil merong discovery. Ayan, oh, pero hindi sufficient yan eh. Walang, walang ano yan eh. Kahit na capturein yan, capture ako, ano, ano ang sunod niya? Ka-capture siya dito, hindi sufficient yan eh. Ibinigay niya yung pyesa niya laban sa isang, sa mga pawns lang. Walang mate, walang ano, hindi makapag-compensate yung posisyon. So dito, nag-capture siya ng bishop. Akala niya ka-capture ako dyan eh. Kaya ang ginawa ko ay nag-queen takes ako. Ayan. Meron din naman tayong ibang option dito. Pwede tayong mag-in-between moves muna. Ano yung in-between move? Ka-capture muna tayo with check. Saka natin capturein yan. Ayan. Pag umilag siya halimbawa, o di kaya dito siya iilag, edi meron tayong queen takes d six. Ayan, tingnan nyo. So, yan ang mga good idea. So, halimbawa, kung dito naman siya, capture din ang queen takes d six. So, yan ang mga ibang options. Merong mga capture first, mga in-between moves, okay yan sa posisyon na yan. Pwede nyo din gawin yan sa mga laro nyo. Gumawa kayo ng mga in-between move. So ngayon dito, nag-capture lang ako. Siguradong ang posisyon niya ay bago pa lang. Kaya hindi na niya alam kung ano ang mga sunod na moves dito. Bago na kasi sa kanyang paningin eh.
Ang posisyon ay bago na. Hindi na niya kabisado ang opening. Okay, so dito, siya ay nag
Bishop F seven check.
Umilag lang ako ng king dito sa D eight. Agpat pagkatapos, nag C three siya para depensahan yung kanyang pawn dyan sa D four. Sabihin natin, Sir, delikado po ba dahil yung mga pawns niya ay nasa center na? Malakas ang control sa center niya. Okay, sa katunayan, malakas po yan. Siguro makatanong kayo sa isip niyo, Sir, malakas na yung pawn structures niya. Parang kinokontrol na yung center. Delikado ba ito? Sa katunayan, delikado po. Kung magkapareha kami o magkapareho kami ng mga pyesa. Tingnan nyo ang pi-, pyesa niya. Meron lamang isa, dalawa, tatlo, apat, limang pyesa. Samantalang tayo ay meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan, lima versus pitong pyesa. Lamang tayo. Siguradong mananalo tayo dito. Malaki ang confident ko na manalo tayo dito. Kagabi, nag-game ako dito. Ang game na ito, malaki ang confident ko eh. Lima versus pito. Kahit meron siyang strong na center, walang ano yan. Walang bisa yan. Depende sa posisyon natin. Hindi naman, uh, mag-move tayo ng mga passive moves eh. Okay? So dito, ako po ay nag, uh, knight to E seven. Yan. Gusto ko kasing i-develop yung pyesa natin. Sa katunayan, ito po ang hindi ko nakita. Dahil solid kasi ang structure sa kanyang pawn eh. Pwede kasing capture natin ng knight yung pawn niya sa D four. O bakit? Bakit kinapture? Dahil gusto po nating i-simplify yung posisyon. Pag ma-simplify yung posisyon, napakadaling talunin yung opponent. Halimbawa, mag-capture siya ng pawn. Meron akong queen takes D four. Siyempre, mag-recapture siya. At ngayon, bishop takes, iilag yung kanyang king. At ngayon, meron akong capture dito sa pawn. Pawn takes, hindi makalabas yung kanyang rook. So halimbawa, kung mag-develop siya, capture, capture, meron siyang tatlong pyesa laban sa atin na merong apat na pyesa. Ayan. At saka, meron tayong queenside pawn majority. Ayan. Napakalakas. Siguradong ang isa sa mga pawns na yan ay maging queen. So yan ang hindi nakita ko sa posisyon. Solid kasi tingnan eh. Pero dapat kung mataas yung time natin, halimbawa kung standard long game, isang oras yung oras natin, siguradong makikita natin yan. Pawn capture. Okay? Pero dahil ten minutes lang kasi, ten minutes kasi yung laro namin. Nag-knight G E seven ako. Siya po ay nag-push ng pawn. Napaka-solid ng kanyang structure sa center. So ngayon dito ako nag-queen to H six lang para merong punta dito. At ang reply niya, ang move niya ay nag-queen to B three. Napakamali. Anong gusto niya? Capture niya yung B seven natin? Yan lang ba ang gusto niyang kunin? Isang pawn? Isang one point lang? Mali yun. Delikado ang kanyang posisyon. Pwede tayong makapunta dyan, hindi ba? Okay, gusto niyang capturein. Okay, punta tayo. Queen E six, check. Halimbawa, kung pupunta siya dito sa Ah, king to H one. Meron na tayong knight F five. Napakalakas, merong fork eh. Tingnan nyo. Delikado. Kahit na pupunta pa siya dito, merong queen G three check. At kung babalik siya sa king to G one, merong knight E three. Threat na ang kanyang rook at meron pa tayong mate. Tingnan nyo po. Hindi ba delikado ang posisyon niya? Halimbawa, kung magdepensa siya dyan sa F two para depensahan yung pawn niya sa uh, G two para maiwas yung mate, meron ng bishop takes pawn sa H three. Tingnan nyo ang pressure. Sinong hindi matatalo niyan? Kakapture siya ng pawn? Okay, halimbawa, capture siya ng pawn. Merong bishop takes. Capture siya ng rook. Halimbawa, meron lamang king E seven. Maging greedy siya at kakapturin niya yung rook natin. Ubos yung rook natin. Meron na po tayong bishop D five check discovery. Ayan, wala nang tsansa. Kung mag-rook G two siya, tapos, mate. Wala na kasi eh. Hindi na siya makapunta dyan sa H one eh. Ano na yan eh. Guarded na yan eh. So halimbawa, kung hindi siya nag-capture ng rook natin at siya po ay nag-bishop E eight check, meron lamang tayong rook takes bishop. Wala na, talo na. Meron na kasing discovery eh. Hindi na mapigilan ang checkmate na iyan. Okay. Yan ang mga options. Okay? So, dito sa posisyong ito, ayan oh. Okay, nag-queen to B three siya. Huwag po natin gawin, no? Kung tayo ay losing na ang posisyon, lalong-lalo na kapag ang oras ay mataas pa. Dahil makikita talaga ang queen to E three, E three. Kaso lang dito, ang move ko ay nag-king to C eight lamang. Dahil pagkatapos kong ma-analyze yung posisyon, dahil hindi ko kasi nakita yung bishop takes kanina sa pagmate. So, sabi ko, yung posisyong queen E three, malakas sana yun kahit makapture pa ang pawn. Kaso lang, hindi ko nakita yung bishop takes. Okay? So, dito, ako ay nag-king to C eight. Ayan. So, dahil nagkamali-mali na siya, may isang blunder siya. Nag-knight to D two siya. Blunder. Ayan. Libre yan eh. Bakit dyan siya nag-move? So, kinapture ko na agad. Talo na. Mali-mali na ang kanyang mga moves. So, ngayon, siya ay nag-push ng pawn dyan sa D five. Napaisip ako, sinadya kaya niya ang knight capture para ma-release yung kanyang rook dyan at merong atake sa center? Kasi yung king ko ay hindi safety, hindi nakapag-castle. Yan ba ang gusto niya? Parang mali eh. Siguro, na-miscalculate niya. Ibinigay niya ang kanyang pyesa sa isang posisyong hindi naman sigurado. So kaya, nag-capture ako ng kanyang pawn. Okay, iwas sa capture, kinapture ko yung pawn niya. Threat pa yung bishop niya. So ngayon, siya ay nag-rook A to E one. Pero, depensado pa yan eh. Meron tayong bishop dito eh. Kaya nag-rook F eight ako. Bakit ko iilag yung knight ko eh? Depensado pa yan. Ngayon, ang ginawa niya, siya ay nag-rook D one. Mali-mali na yung mga moves niya eh. Kanina dito, pagkatapos bumalik. Ano ba, ano ba talaga ang plano niya? May plano ba siya sa buhay? So ngayon, ako nag-queen to E three. Check. Nag-king to E one siya. At ngayon, libre na ang kanyang bishop.
Kakapturin na natin eh. So nag-capture tayo at dito nag-move siya ng pawn sa D six. Ayan. Oh, parang discovery din eh. Pero walang problema. Meron tayong check eh. Hindi ba? Rook takes rook is check. Dapat mag-react siya dyan. Wala siyang atake dyan. Hindi siya makapag-capture dyan. Wala pa. Hmm. Capture niya tapos pupunta siya dito. Pagkatapos maraming mga pieces natin ang pwedeng maibigay. Wala eh. Merong check muna eh. So nag-capture siya at dito nag-C takes na po ako. Hindi siya makapagpunta dito sa G eight dahil guarded dyan ang ating knight eh. So ano ang sunod niya? Siya po ay nag-queen B four na lang para capturein yung hanging pawn ko. Desperado na kasi siya eh. Inaatake na lang niya ang mga pawns natin. Wala na kasi siyang magawa. So dahil naawa ako, dahil napakalaking gains na po natin at talong-talo na talaga siya, ibinigay ko na lang yung pawn ko sa D six. Ano ang move ko? Nag-bishop C six na lang. Okay? Kaya dahil greedy siya, gutom na gutom siya. Kanina pa kasi siya talong-talo eh. Kaya kinapture na niya agad yung pawn natin sa D six. At dito, nagtapos ang laro. Bakit nagtapos? Wala pang mate. Meron. Okay. Nakikita nyo ba yung simpleng tactics natin? Merong queen to H three check. Hindi makapag-capture dahil
Pinya ng ating bishop.
napakaganda ng ating posisyon. Walang ibang depensa, check eh. So, pagpunta niya dito, dito nag-resign na siya. Sa posisyong ito, nag-resign siya. Bakit nag-resign? Dahil pagpunta niya dito sa G one, meron tayong capture checkmate. Mate yung ating Ayan.
Opponent.
Naging greedy, kinapture yung pawn natin na one point na value. Ayan, kinapture niya yon. At dahil sa kanyang capture, checkmate yung resulta. Sana po nagustuhan niyo po ang video natin at sana po meron kayong natutunan sa ating mga moves hanggang sa susunod na mga videos. Sana po magkikita-kita tayo muli. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye.